Magandang hapon po sa inyong lahat. Buenos tardes mga amigos, mga amigas. Isa pong maulan at makulimlim na hapon dito sa ating bayan sa Pasig City, sa Metro Manila. Nandito ako ngayon sa ating opisina sa Ortigas Business Center. At nasisilip ko dito yung labas ng opisina at medyo madilim at mabugso-bugso yung baksak ng ulan. Okay, so pag-usapan po natin, ipagpatuloy po natin yung ating pinag-uusapan tungkol sa mga negatibong pahayag na ibinabato ng ating Vice Presidente laban dito sa ating Pangulong si Bongbong Marcos. So maraming mga negatibong pagpapahayag ang ginawa ng ating Vice Presidente laban kay Bongbong Marcos. Pero pansin niyo ba na si <laughs> Bongbong Marcos ay hindi nagsasalita, hindi kumikibo, hindi sinasagot ang mga katanungan tungkol dito sa mga negatibong pahayag ni Sara Duterte, at ang kanyang ganti sa mga katanungan ay isang ngiti at hindi sinasagot yung mga katanungan tungkol sa mga negatibong pagpapahayag. Alam nyo, para sa akin, ang ginagawang ito ng presidente ay isang taktika upang mapanatili niya ang kanyang dignidad, ang kanyang reputasyon, ang kanyang kredibilidad, at ma-maintain yung kanyang paggalang sa sarili. Kasi kung papatulan mo itong mga negatibong pahayag ay ang tendency nito ay maaring lumala lamang ang sitwasyon between the two parties, yung partido ng mga Duterte at partido ng mga Marcoses na sa kasalukuyan ay kinikilingan na rin ng mga dilawan, <laughs> kinikilingan ng mga pinklawan at ng iba't iba pang mga grupo at organisasyon. Pero sa tingin nyo ba ay epektibo ang diskarteng ginagawa ng Pangulo ng ating bansa sa kanyang pagsasawalang kibo sa mga negatibong pahayag laban sa kanya ni Vice Presidente Sara Duterte? Sa ganang akin ay tama ang ginagawa ng Pangulo. Huwag mo sagutin kasi you will stoop down to her level kasi nga <laughs> ang dami ng negatibong sinasabi ng taong bayan laban sa Vice Presidente even without the President answering all of these negative accusations coming from the Vice President. So sabi nga ng ilang kababayan natin ay medyo parang may something, no, <laughs> with the Vice President, medyo lumagpas na daw at medyo may sumasayad na sa kanyang kaisipan. So yan ang mababasa ninyo sa mga ilang artikulo at sa mga social media account, lalong-lalo na dito sa YouTube, na kung saan na talaga namang binabatikos na din si Vice President in defense of the incumbent President of the Republic of the Philippines. So para sa akin, medyo tama ang ginagawa ng presidente. Huwag mong pansinin at ito ay isang mabisang taktika upang mapanatili mo ang iyong reputasyon, kredibilidad, dignidad at ang iyong reputasyon. At ang pag-iwas dito ay may mga legal na positibong benepisyo na maibibigay, no, sa Pangulo sapagkat mapapalabas mo na hindi mo kalebel itong taong umaakusa sa iyo ng mga negatibong statement. Like for instance, sinabihan ng pangalawang Pangulo ang presidente na gusto niyang gilitan ng leeg ito nung ito ay tumanggi na ibigay ang relo sa isang graduate ng <laughs> Philippine Military Academy. At sinabi pa nga na huhukayin ang mga labi ng dating Pangulo, yung tatay ni President Marcos, at itatapon doon sa West Philippine Sea. So madami pang nonsense <laughs> statement na binitawan at mga negatibong pahayag na hindi binigyang pansin ng ating Pangulo. So sa akin, ito ay isang epektibong taktika upang hindi ka bumaba doon sa level ng taong nagbibigay ng mga negatibong akusasyon, negatibong pahayag laban sa iyo. Maraming benepisyong ibibigay ito yung pananahimik ng presidente laban doon sa mga negatibong akusasyon sa kanya ng vice presidente. Nariyan yung maiwasan mo yung karagdagang pinsala, no, sa emosyon ng taong naninira sa iyo, at ikaw naman ay mapapanatili mo yung iyong dignidad, kredibilidad at yung iyong paggalang sa sarili. Isa pa sa magandang epekto na hindi sinasagot ng Pangulo ang mga negatibong pahayag ng <laughs> pangalawang Pangulo ay humihina yung epekto ng mga negatibong pahayag ng Vice President. No, na lalong-lalo na kung yung mga negatibong pahayag na yan ay hindi naman nasusuportahan ng mga konkretong ebidensya. So yung pagpapakita ni Bongbong Marcos ng pagpipigil sa kanyang sarili na sagutin ang mga akusasyon, ang mga negatibong pahayag na yan ay magpapakita na siya ay may pagpapahalaga sa kanyang dignidad, sa kanyang reputasyon, sa kanyang kredibilidad, sa integridad, at sa mapapakita niya sa taong bayan na matino <laughs> siyang tao at hindi bumababa sa level ng isang opisyal na Talagang totally nonsense sa mga pinagsasasabi. So pero kung ang mga akusasyon at negatibong pagpapahayag laban sa presidente ay medyo seryoso, katulad ng mga pananakot, no, laban sa kanyang buhay, laban sa kanyang sarili, ay sigurado naman ako na andiyan dyan ang kanyang mga legal team at nagsasagawa ng tahimik na pag-iimbestiga at pag-aaral kung ano ang dapat na legal na aksyon na pwedeng gawin sa mga public officials na nagpapahayag ng mga negatibong statement at pananakot, no, sa kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas. So medyo maiksi ang ating vlog ngayon.
So yan po.
Ay karugtong lamang ng ating mga naging reaksyon doon sa mga nakaraang episodes. So hanggang dito na lamang po muna. Ito po muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Magandang gabi po sa inyong lahat.